Ikaw ay nasa probinsya, ganito ang mga view. So tayo, andito tayo sa Nueva Vizcaya pa lang to. Malayo pa ang biyahe. Pauwi. Solid ang view. Pag kayo ay mamamasyal sa probinsya ng Isabela, ayan, makikita nyo yan napalak-, napakalaking nakalagay dyan na Isabela, thy will be done.
Thy will be done.
Ayan, ha. Dito na po yan sa Cordon. At uh, mga tanawin natin dito, syempre bundok, mga puno. Ayan, gandang kapaligiran. Ayan. So wala masyadong bulaklak ngayon. Uh, siguro ano, magpapalit pala ng mga bulaklak. Dati da, pagdating namin dati dito, daming sunflower tsaka mga bulaklak. Ngayon ay ano, nagpalit ng halaman. So ito makikita natin, no? Ayan. Dito, dito, ito pinakamataas na bahagi nito. Mahirap din akyatin, nakakapagod. Ayan. So dito kami sa taas. Ito Net. Tonet, smile. Tonet. Ay, si Tonet. Na-enjoy maganda yung malakas na hangin. Lakas ng simoy na hangin dito. Ayan, oh. Ah. Re-relax kayo pagka napunta kayo dito sa probinsya ng Isabela. So ito ang uh, magandang view. Ayan, oh. Mga bundok-bundok. Ayan. Dito. So paikot, talaga makikita nyo puro bundok. Bundok, punong kahoy, no? So yun talaga makikita, no?
So, ito si Tonet. Tonet, duyan ka doon, ha? Duyan, dito, oh. Dahan-dahan ka lang magduyan, ha? Ayaw daw magduyan ni Tonet. So, ayan. So, welcome to the province of Isabela. Ayan. Yan, oh. Isa sa pinaka malaking probinsya sa buong bansa natin, uh, isa itong Isabela na malaking probinsya. Yan. So maganda rito. Mamasyal naman kayo dito sa aming probinsya. Maraming tanim dito na palay, mais. Siyempre mga gulay, marami din yan. Mga bundok, ilog, siyempre yung pinakamahabang ilog natin, Cagayan, Ilog Cagayan, ano, nandito yan. Yung pinakamahabang bulubundukin natin, no? Ang Sierra Madre. Ayan. So, paano? Malayo pa kami eh. Dumaan, sumaglit lang kami nito, Net. Ayaw na lang bumaba ni Manel tsaka ni Chu. Oh. Ayaw daw umakyat. Napagod daw. Kaya si Tonet lang kasama ko. So, paano? Nandito na lang ha. Welcome to the province of Isabela. Thank you for watching, mga ka-garden. God bless. More power. Buhay.